Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung piling pogi guys. So guys, habang nagvi-video ako dito guys, ay meron akong napansin na kakaiba guys. Grabe, hindi ako makapaniwala sa nakita ko guys. Ayan oh, ang daming tao kasi ngayon eh. Sobrang init pa kaya siguro nandito sila para sumilong. At yung iba naman nagpipicture-picture dyan. Ayan oh, daming tao guys ano. Pero yung nakita ko guys, grabe kakaiba guys. Hindi ko ini-expect yun guys na makita ko yun guys. Talagang inulit-ulit ko pa nga yung video na to guys eh. Kasi hindi ako makapaniwala guys. Ayan. Kasi sobrang daming tao oh. Diyan kasi guys, nakita niyo yung dalawang rider na yan guys. Nagkukwentuhan sila guys. At bigla na lang ata silang hindi pagkaunawaan guys. Kaya umalis na yung isa. Ayan, naiiwan yung isa. Siguro, dahil sa customer nila. Ayan oh. At kalaunan guys, dami na rin tao guys kasi oh. Nainis na rin ako guys, kaya umalis na rin ako, wala namang nangyari.